Ang video po na napanood ninyo ay ang kuha ni Mr. Rocky Rock Santos pagkatapos sundan ang ginawa ng actress, singer, performer na si Maymay Entrata nang siya po ay binigyan ng permisyon na makihalubilo sa mga fans at mabigyan ng pagkakataon ang mga fans na makapagpa-selfie sa kanya, mga kaibigan. It is such a wonderful night, of course, sabi na nga ni Maymay, eh, napakasaya. Napakasaya niya at ang kanyang first campus tour ay nangyari at iginawa po yan sa RTU. Sobrang mahal na mahal si Maymay ng fans, kung kaya binigyan siya ng pagkakataon ng Star Pop Family na makipag-selfie sa mga estudyante na naroon. Nakita nyo naman sa video na talagang nagsisigawan silang lahat asking for Maymay to take their phones para makapag-selfie si Maymay kasama sila. Yes, mga kaibigan, and that video alone speaks a lot how Maymay is really being loved by CV, o, diba? Yung mga hindi naman talaga 100% solid followers ni Maymay, pero mahal siya, o, diba? Yes, mga kaibigan, hindi natapos dyan kasi ito si Maymay kinantahan ng advance birthday song ng mga kasamahan niya dyan sa RTU. Aba, sumasayaw pa si Mr. Rocky Rock Santos. Ah, diba? So, thank you so much sa mga kasamahan niya na binigyan siya ng birthday song sa RTU, diba? Yes, mga kaibigan, hindi dyan natapos. Hindi po dyan natapos kasi nga po tinanong ni Maymay ang mga taga-RTU kung nag-aral ba silang mabuti. Aba, sabi ba naman ng iba, hindi. Nako, hindi pwede kay Maymay yun. Kasi, ayun, sinabihan niya na gaano kaimportante ang pag-aaral at dapat ay mag-aral silang mabuti. O, diba? And that, ayun, ang love life naman ay pwedeng gawin after makapagtapos ng pag-aaral. Narito po yun.
For inviting us po, no? First time po pala mag-Star Pop Campus Tour!
At sobrang ikinagagalak ng puso ko nasa RTU yung first time ko. Ang saya niyo! Nag-aaral po ba kayo ng mabuti? Hindi! Hindi lang yan kasi andito si Ma'am at saka si Sir. Hindi totoo, nag-aaral kayo ng mabuti?
Hindi!
Sino may jowa? Hoy! Bata ka ba nakasalamin? Huwag ka magganyan. Mag-focus sa pag
Nako, ang Maymay natin nangangaral na mga guys para sa mga estudyante na mag-aral ng mabuti para sa kanilang kinabukasan. Aba, nung tinanong kung may jowa sila, sabi nila, wala, meron, wala, meron, wala. Pero yun, ayun, they are wishing na sana kantahin ni Maymay ang Kakayanin Kaya ng live. Pero sad to say na ang nakahilera po na kanta ni Maymay was Ama Kabugera and Chada Mahigugma. So ang kinanta ni Maymay ay instead Kakayanin Kaya ay kumanta siya ng Chada Mahigugma. Pero sabi rin ng mga talagang taga-suporta ni Maymay na they are wishing na sana dahil hit na hit din niyang Kakayanin Kaya mga kaibigan, dahil ito po ay nagkaroon ng 19 million views na sa YouTube. Sabi nila sana ay one day kakantahin din ni Maymay yan sa isa sa mga gigs niya. Medyo mataas din kasi ang tono niyan mga kaibigan. So siguro kung kailan niya kakantahin yan sa audience, hindi natin alam. For now, salamat ng marami sa mga nag-share ng mga videos and we are wishing na one day mapapanood natin siya na kumakanta, sumasayaw sa sarili niyang konsyerto. Mangyayari kaya uli yun? Pero yes, for now, this is Alexander Lex Jules. Yan po ang ating morning update. Magandang umaga po sa inyong lahat.